So yun nga po mga kalingap, yung papanoorin po namin ngayon is yung kila Kathryn Bernardo po at Alden Richards. Title po nito is Hello Love Again. Pero yung una po actually po meron po yan yung nauna, yung Hello Love Goodbye. Napanood mo ba yun, Carla? Yung Hello Love Goodbye? Oh, napanood niya pala eh. Ako po napanood ko na rin po yun, Hello Love Goodbye. So, sa ngayon po, bibili po kami ngayon ng ticket. At yun, pipila po tayo. May pila po oh. Saan na ba yun? Ay, ito yun oh. Uy, 7. 9 na. 9 na pala ang susunod ay. Dalawa lang kami.
Hiwa-hiwalay na ang seats.
Huli ang seats, di na pwede. Hindi na kaya.
Wala na.
Dapat magkatabi kami ni Marian. Hello po. Okay na. Alas 9 na yata yung
Oo.
dito po sa ano, sa 8:15. Ano talaga yun? Magkaiwalay. Talaga po sa dito. Edi alas 9 tayo. Ticket. So, ito po ay ano, alas 9 po siya. So, yung ano po sana, yung pinaka, kasi ngayon alas ano na eh, quarter to 8.
8.
Mag-8 na rin sana kasi yung available nila is hiwa-hiwalay. So, di pwede magkahiwalay po si Greg at si Marian. Ay, si Jomar at Carla pala. Eh, sa ngayon po, since wala pa naman, magano po muna kami ng snacks. Kasi food is life. Oh, tara po mga kalingap. Eh, Christmas time.
Hold up to, sir.
Remit.
Ayan. Ito na po, so ito po yung ating savings, mga kalingap. Eh, di pwede. Wala pong pera. Pero yun, since meron pa namang time, madami pa namang time, may bibilhin tayo. Ano? Ano sa tingin mong bibilhin natin? <laughs> Okay. Sige, ito po, sa ngayon po, bibili na rin po tayo ng helmet po para kay Carla. Eh, hindi po siya na ano, surprise kasi alam niya naman na po. <laughs> Pero yun po, bibili po tayo ng helmet po dito sa SM. Madami pa naman pong oras. So, yun po. Actually po, nakita kami nila Kalingap Rab at Jack kanina. Grabe. Nahiya po ako. <laughs> So, like, parang, ewan ko lang, kasi silang dalawa lang po ay, baka pumanood din sila ng ano, Hello Love Again. So, di ko naman po tinanong, nahayang magtanong. Anong gusto mong kulay ng helmet ang ano mo?
Ito na po white na hiniling ko.
O, di ba alam niya na po kung anong pipiliin <laughs> pala tayo. Moto. Ito po yung mga ano sa ano, helmet po. Uy, iba-ibang kulay. Carla, anong gusto mong kulay? Sa tingin mo? Okay, full. Yan. Ano, masikip? Hindi naman, sakto lang. Try mo yung puti. Yan, no? Ano, hawakan natin sila Bubu. Wait lang. Ito yata. Ay, okay na. Sheesh. Power Ranger White. Sige, sige. Tapos, ito. Okay. Yun. Meron din siya dito. Maganda. Yun. Yan na muna po siya, mga kalingap. Yun na, dito kami, mga kalingap, sa Jollibee. Siguro, anong gusto mo? Ayaw niya. Siguro burger na lang din. Okay na. Ano po, mga kalingap? Dako na namin. So, in order po namin dito is spicy pa lang. Tapos double burger. Kasi meron naman po doon free water po sa taas. So yun po. Tapos baka po mamaya, magkain po ulit kami. Hahaha. Full excited. Eh. Magdadagdag rin po kami ng another fries po dito sa Potato Corner, mga kalingap. Masarap kasi ang fries din dito.
Bumili rin tayo ng shawarma po, mga kalingap. Shawarma Rock. Shawarma Shack pala. Shawarma Shack. Picture. Ay, ito. Dito, Carla, oh. Picture ka, oh. Ah, ito. Ikaw si Catherine. Yun. Ang saya mo, ha? <laughs> Ang saya niya. Oh, so yun po, mga kalingap. Bumili po ako ng shawarma. Bawal po pala siya dito sa loob ng cinema. Kaya, yun po. Nandito na po kami sa loob. We're waiting na lang din po. So, ito po, kakain ko na po ito. Kumakain na po kami ng shawarma. Bawal po pala ito sa loob. Kaya po, mga kalingap. So, yun po, mga kalingap. Papasok na po kami. Dito po si Carla. Okay. Let's go.
Sa sakuna, mga kalamidad at mga batas para sa kapayapaan sa loob man o labas ng bansa.
Ito na po kami. Hey!
Children below 13 years.
Sheesh! Kinikilig, oh. <laughs> Eh. Tapos na po kaming manood. Yun, grabe po, mga kalingap. Sobrang ganda po ng movie. Anong oras na po? It's already 11 po. 11 po natapos. Sobrang ganda. Carla, what can you say about the movie? Kinikilig to si Carla ay. Pero sobrang sobrang ganda po ng movie. Pauwi na po kami sa ano. Pauwi na po kami. And punta na po kami sa may parking po sa likod. Kumusta, Carla? Nag-enjoy ka? Nag-enjoy ka? Maganda yung ayan, kwento. Yun, sobrang ganda. Kudos po sa lahat ng staff. Ay, kudos sa lahat kila Catherine at Daniel. Idol, kila Catherine at Alvin. KathNiel pala yun. At sa director. And sa mga ibang ano po, kasamang artista. Si Joross, grabe din. Ay po, mga kalingap. Uwi na po kami. Yan po si Coffee. <laughs> Solo na lang siya. Alas 11 na po ng gabi. So, let's go. So, yun po, mga kalingap. Pauwi na po kami ni Carla. Sobrang ganda po ng movie. So, nag-enjoy po tayo. Ewan ko lang kay Carla. Nag-enjoy ko ba si Carla? All goods ba? Grabe. Parang spark pa rin. Eh. <laughs>